Hello mga kaalimaw! So for today's video nga ay nandito ako sa bahay ni Madam Simona. Oo, si Madam Simona ulit guys. So nandito ako sa kanyang apartment. Guys, dito sa apartment nila ay dalawa lamang ang room dahil wala naman silang mga anakis na, no? Kasi yung mga anak nila guys ay mga um, adult na. Kumbaga nagsarili na ng bahay ga. <laughs> Ganun dito guys, uso talaga dito uh, kapag tumungtong talaga sila ng eighteen years old ay malakas na ang loob nila, sumeparate talaga sa kanilang mga magulang. Kasi dito legal na sila magtrabaho, anytime na anong gusto nila sa buhay, eh magagawa talaga nila, no? So wala nga ba, uh, wala nga bata dito sa bahay nila na Simona, kaya they decided to move into apartment. Yes, dati po sila nakatira talaga sa malaking bahay din nung mga maliliit pa yung mga anak nila. Ngayon nag-separate yung anak nila, so kumuha sila ng apartment. Pero yung kinuha nilang apartment, mas mahal pa sa bahay nila. Oo, mas mahal pa, doble yung binayad nila sa apartment nung binili nila to guys. Oh yes, mayaman ang ating Madam Simona kaya cash niya to binili. Uso man yan guys dito, no? Um, kapag nagkaedad-edad ka na at malaki-laki na yung mga anak mo, mag, mag-isip ka talaga na mag, uh, mag-apartment na lang. Bibili ka na lang ng apartment kaysa sa bahay. So dito guys sa Netherlands, mahal talaga ang apartment, no? Mas uh, malaki ang, uh, ang presyo niya kumpara sa mga bahay, sa mga villa, yan makikita ninyo, no? Kaya ganun dito yan <laughs> guys, no? So wala na tayong magawa dyan, ganun talaga Netherlands, no? So ayun nga guys, uso talaga dito, nabanggit ko naman na kanina, kapag malalaki na yung mga anak mo, mga eighteen, yan, maglakas loob na yan, magpaalam sa mga magulang na mag-separate na. Kasi may trabaho na sila, mag magawa na nila yung gusto nila. So wala na magbawal sa kanila, no? Panggulo na lang yung mga magulang nila, no? Ayaw talaga nila nang pinipigilan sila, no ba? So yun nga talagang uso dito guys, no? And once a week ko rin nililinisan ang kanyang apartment. Dahil wala na ngang oras ang ating Madam Simona dahil nga busy na siya kasi tatlo ang kanyang uh, negosyo ngayon guys. Uh, kaliwa kanan ng mga meetings niya. So ako nag-ala, <laughs> nag-ala cleaner na talaga ako ng uh, buhay niya <laughs> sa kanyang negosyo at, at the same time sa kanyang bahay. Ang kagandahan naman dito guys sa kanyang apartment, eh mas madali lang siyang linisan kasi nga wala namang bata. O hindi, yung bagang uh, floor nila, eh madali lang linisan talaga. At saka hindi tulad to sa mga ibang kliyente ko, talaga kuskusin mo pati mga ano, mga pinto kasi mga hawak-hawak ba ng mga bata, nagka ano-ano ba. Kaya na, yung mga kamay, andyan na, sige, sige, magkalat-kalat ba. <laughs> Dito wala kang ano, no, aso lang talagang alaga nila. May dalawa silang aso. So yung mga balahibo lang talaga ng aso ang masyado kong uh, talagang tinututukan na, uh, lalo na dyan sa mga salamin guys, kasi yung mga nguso <laughs> ng mga aso, pinag, <laughs> ewan ko ba paano nila ginagawa yun, dinidilaan siguro nila yan, nagmamark talaga yung kanilang mga ano, mga laway-laway ba. So iyan talaga guys, in, uh, talaga yan tinitignan ko kung may mga mulmul pa ng mga mga tela na pinagkaanuhan ko kapag hinu, uh, Pag pinupunasan ko yan guys, talagang inaanohan ko yan, talagang dinodoble ko uh, check yan talaga. So dito sa bathtub nila, yan oh, separate talaga yung kanilang toilet. Nabanggit ko na naman na kanina, huwag na tayo paulit-ulit pa. <laughs> So ayun na. So ito guys, eh, isa rito sa talagang gusto kong um, kailangan malinis talaga yung kanilang, uh, yung kanilang uh, glass kasi uh, maliit na nga yung apartment nila, hindi ko pa ba pag <laughs> hindi ko pa ba uh, ayusin. So ayun nga guys, no, maganda yung bahay nila guys. Sana, sabi ko nga sana ganun na lang din ang bahay namin, no? Pero may anak kasi kami. I, I mean, kasi guys, kapag may anak ka at maliit ka, I think hindi siya ideal for the apartment talaga guys. Kasi eto, pang fourth floor, tapos walang garden guys. So, ma, ma, uh, maburyo ba? <laughs> Ma, ma, ano ba, maboring ba ang anak mo kung wala kayong garden, no? So, I think it's ideal kapag uh, may anak ka talaga maliliit, especially maliliit, no? Talaga kailangan may garden ka talaga para maglaro-laro ba kahit na kahit na hindi kayo magpunta ng park. Kasi yung park medyo, medyo may kalayuan din yun, di ba? So, may maganda, maganda, may apartment din. Tsaka dito guys, tulot nito, fourth floor siya. Baka mamaya mahulog yung anak mo ba? Hindi mo alam, hindi mo na namalayan na yung anak mo lumusot na pala sa may, sa may, sa may, ano, sa may, uh, what do you call it, uh, balcony. So, hindi mo rin alam, di ba? So, hindi natin malal, uh, hindi natin hawak talaga ang uh, mga oras-oras pa. So, yun na nga guys, sobrang nai-enjoy ko talaga ang ating, uh, ang aking trabaho, no? Lalo na kapag may mga galante kang kliyente, ito naman si Simona. Kahit ganyan niya pala utos ba sa akin. <laughs> So, naa-appreciate niya yung mga effort ko guys. Binibigyan niya ako minsan ng mga extra, yan, mga regalo, talagang ganun.
Wow.
Hindi lang ako binibigyan niya, pati ang anak ko si Sarah. Talagang hindi niya rin nakakalimutan ang aking anak. So, talagang minahal ko talaga ang ating madam. <laughs> So, ayan na nga guys, nasa balcony na nga ako. Sobrang lamig ng panahon na yan, mga oras na yan. Ewan ko ba, bakit biglang nag-snow? Katirikan ng araw, biglang nag-snow, nagkulimlim. Hindi ko na talaga maintindihan ang weather dito guys. So, as you can see guys, ginamit ko nga yung pang ano, no, pang, um, what do you call it? Yung pang mop ko sa, uh, sa floor, eh, ginamit ko na dito. Ganun din naman. <laughs> So, mamaya kasi din guys, ay kukuskusin ko rin yan ng mga ng tela, no? So, yan ang, kasi hindi ko rin abot, kaya kailangan natin ng ano, ng diskarte ba? So, ito, bihira ko lang din naman to uh, linisin. Dahil nga, sinipag nga ako, naganado ba ako na, ayun nga, binigyan niya ako <laughs> ng extra, no? So, talagang uh, kahit malamig yung panahon, talagang, uh, oh, di ba? Nilinis ko yung kanyang balcony. Ewan ko na lang kung hindi niya pa ako uh, ma-appreciate na. <laughs> By the way, two years ko na siya nililinisan, guys. So, ganun ko minamahal talaga ang mga kliyente ko. Talaga nagtatagal ako, guys, kasi um, malinis naman ako gumawa. <laughs> Parang sa video lang, parang hindi. Parang uh, hayahay lang ako. Pero malinis talaga ako gumawa. <laughs> Kaya minamahal din nila ako. So, ganun nga, ganun, uh, ganun nga yun dito, guys. At saka, ah, pahirapan kumuha ng mga tagalinis. Talagang, ah, kapag nakakuha na, nakahanap na sila ng tagalinis talaga guys, yun ang gusto na nila. Komportable na ba sila? Kakilala ka na nila, sa'yo na sila magpapalis. It doesn't matter kung gusto mo mag-increase ng bayad, no, wala yun sa kanila. Kasi ikaw, kilala ka na nila. Kaysa kumuha pa ulit sila, pag hindi na nagustuhan, kuha ulit. So, it's tired for them. <laughs> It's tired for them. So, yun na nga guys, no, malapit na ako matapos na, no. Ayan na, nakikita na ninyo, hina, uh, nire-retouch ko na lang yung mga pinag-ano-anuhan ko, no. Nire-retouch ko na lang siya para talaga malinis, no. Kapag umaraw, makikita niya talaga na shining ang kanyang mga, ang kanyang mga glass, di ba? So, ayun na nga guys, pauwi na ako nan. Ay, hindi pala ako pauwi nan guys. Papunta pa pala ako sa kabila kong client. Sa isang bila lang din sila. Yes, tatlo ang kliyente ko for today's video guys. So, ganun talaga kapag, uh, kapag uh, mukha tayong <laughs> pera. So, ayun lamang guys. Maraming maraming salamat ha. At huwag sana huwag kayo manawa, uh, magsawa na panoorin ang ating video araw-araw ba. Para ganahan naman ako mag-video araw-araw kung lagi kayo manonood. At yun lamang po at maraming maraming salamat. Bye-bye!